Ano na? Boss, bago na naman yung motor niya.
Inggit ka na naman. Paano? Meron naman ako bagong big bike. Kasi yung mga Raider na yan, pag Bisaya, itong tunay na magandang motor, di ba?
Ang ganda! Ito, Boss Riddick?
Pangarap kong motor yan.
Hindi, check ko sa L T O, baka naka-alarma, baka ka...
Alarma, uy,
Check mo, boss. Check mo, boss.
Oo, oo, oo.
hindi.
Check mo, boss. King ina mo, ah.
Hindi, teka lang, teka lang.
Naka-pipe talaga.
Gagi. Ay, boy!
Yan, alam mo, itong, oh, itong
Apat yung ano, tambucho.
Four cylinder.
pipe na to, pipe yan ng H two R.
Wait lang, carbon!
Bili ko yan eh.
Carbon!
Carbon talaga yan. G, ang bili ko dito, fifty K to, ito lang.
Ikaw lang yung tangang nagre-renta, tas isasali mo sa motor show. Ay.
Pag marami pa lang ha ha,
Oo.
Renta.
renta lang yan.
Oo.
Uy, wag niyo na i-react yung mga video ko. Tingnan niyo, di ako nakakapag-upload. Kahit anong sabihin ko, di kayo bibilib sa akin kasi mga inggit kayo.
Hindi talaga.
Yung ina mo, Lucio, makikita mo, sasali ako sa motor show.
Ano na, alis ka na. Ay nako, palagi na lang bang motor show. Ay, Diyos ko naman.
Yun talaga, pag ano, double check, double check tayo.
Ay.
Mamaya, problema eh.
Kasi,
Uy. Ano yun?
ano yun yun?
Hindi ko alam. Yun na. Hindi mo nga yan. Ang ingay mo.
O bakit?
Uy, ang ingay mo, ingay mo.
Ang ingay.
Wait lang, gago boss. Bago na naman yung motor niya.
Inggit ka na naman. Paano? Meron naman ako bagong big bike. Oh. Ano? Panis na naman yung Raider mo.
Ang ganda.
Kasi yung mga Raider na yan, pag Bisaya, itong tunay na magandang motor, di ba?
Ang ganda. Sa'yo yan?
Oo, sa akin yan.
Di, decals lang to.
Vehicles.
Ay, angat. Ba't nakaangat?
Hindi, hindi
Ano?
Ano?
original to. Ano to?
O bakit?
Kanina yan?
Sa akin. Oh, may bago na naman akong big bike.
Tangina, pangarap kong motor yan eh. Paano mo nakuha yan?
Pangarap mo to.
Ito, Boss Riddick.
Pangarap kong motor yan.
Pangarap mo yan?
Ay, C X, ano ba to? C X or six R?
Ay, gagi.
six R yan.
Pucha, pangarap.
Pang-karera to. Nilalaban to sa mga Bisaya sa racetrack.
Wait, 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 wait.
Pucha, ina.
May mangkok.
Ba't may...
Hindi, check, hindi, check ko sa L T O. Baka naka-alarma, baka carnap
Sige, sige.
Uy, baka alarma.
to.
Sige, check mo, boss. Check mo, boss.
Oo,
Check
Uy, hindi.
oo.
mo, boss. King ina mo, ah.
Hindi, teka lang, teka lang. Hindi, nabili ko to, sinwap ko yung motor ko. Di nyo alam.
Ay, yung puti, yung puti.
Eh, oh, yung puti.
Bot, bot. Ano ah?
Ano?
Magkano renta mo dito?
Ano renta?
Renta.
Binili
Mukhang renta eh.
Ah, renta.
ko yan. Binili ko to, eight hundred thousand pesos.
eight hundred.
Oh, eight hundred K yan.
Kinangina, saan galing yung pera mo?
Yung pera.
Wala ka naman trabaho.
Sinwap ko yung motor ko.
Hindi ako naniniwala, renta lang yan.
Renta.
Maniwala ka sa akin.
Hindi, ganyan talaga.
Di, may mga sticker yan pag
Hindi.
Tingnan mo.
renta, di ba?
Sticker. O, hanapan mo.
Anong araw ngayon? Anong araw ngayon?
Hanapan mo.
Oh, anong araw ngayon? Tingnan mo.
Sabado.
Bukas, wala na maya, wala na yan. Kasi one day lang yan eh.
Seryoso ba? Bukas wala na.
One day, ano lang. Baka, baka naka-speak, baka naka-speaker lang.
Mga Bisaya na naka-raider yan.
Ay, hindi, naka-pipe talaga.
Oo, sticker.
Ay, gagi. Ay, boy!
Yan. Alam mo, itong...
Apat yung ano, tambucho.
Oh, papakita ko sa'yo. Itong pipe na to, pipe yan ng H two R.
Four cylinder.
Ay.
Oh, H two R yan.
Yan ba yun?
Oo, oh, ayun yun. Kinabit ko dyan kasi sobrang bilis niyan.
Ba't ito kaya? No, may tanong lang ako, no?
Ano?
Tignan mo, ito, di ba, madumi. May
Oh.
Oh, madumi.
putik-putik, di ba?
Oh.
Oh.
May putik-putik.
May dadaan, may dadaan.
Ba't ang pogi? Ba't ito?
Oo, mga
Ah?
Ay, ang dumi.
basang sisiw.
Ang basang sisiw.
Oh, hindi ko maintindihan. Madumi na, hindi pa pogi.
Inggit lang to eh. Ganyan talaga mga naka-raider, mga inggit sa mga naka-big bike.
Anong inggit? Testing nga, paupo,
Tangin na.
Oh, sige, subukan mo.
paupo ah. Paupo ah.
Hindi, tiga mo.
Ay, boy! Wait lang, carbon!
Bilib yun eh.
Carbon!
Carbon talaga yan. G, ang bili ko dito, fifty k to. Ito lang. So, fifty k yun.
Carbon ba?
Oo, oh, kompleto yung forged carbon.
Ay, bagay yan sa'yo, boss.
Ang pangit.
Ang pangit.
Pangit.
Eh,
Kayang sibakin niya ng <laughs>
Renta lang yan.
Rento lang.
rider mo, no?
Renta. Yan, ano, pusta tayo, ano.
Oh, pili ko.
hindi, pag may rent.
Oh, hindi, ganito na lang, oh.
Ano?
Oh, pag maraming puso to, renta lang to. Oh.
Oh. Pag maraming puso
Ah, ah,
Oh, tas
Oh.
ah.
rin to lang.
Ay, hindi, hindi, pag marami pa lang, ha, ha.
maraming puso. Ay. Oo.
Renta.
Renta lang yan.
Oo.
Uy, wag niyo na i-react yung mga video ko. Tingnan niyo, di ako nakakapag-upload. Mga kupal kayo eh, no?
Teka lang, teka lang.
Tingnan na, ano pa bang gagawin ko? May big bike na ako. Tinatawanan niyo pa rin mga video ko. Seryoso naman ako dito eh.
Bigay mo nga sa akin yung source mo ng renta. Ang ganda.
Oo.
Iba-iba yung big bike mo, no?
Ang ganda ko kaya.
Siguro,
Ikaw lang yung tangang nagre-renta, tas isasali mo sa motor show. Tanga ka pala eh. Tangina, hindi naman sa yung motor na yung sinasali mo.
Nadali. Nadali. Nadali mo.
Oh, di ba?
Kahit anong sabihin ko, di kayo bibilib sa akin kasi mga inggit kayo.
Hindi talaga.
Ang yabang ah.
Gusto ko dito. Tingnan to, papark ko na to.
Hindi talaga.
Tatabi ko to. Oh, H two R kasi nakalagay dyan.
Ano nakalagay dyan?
Baka magulat kayo.
Bajaj. Ay, Bajaj.
Anong ba H two R yan?
Tangina,
Bajaj one two five.
Naninibak.
Rusi yan! Nakakout lang! Rusi siguro yan!
Oh, siya nakakot. Tingin mo, Lucio, makikita mo, sasali ako sa motor show.
Ano na? Bilis ka na.
Motor show ka na naman.
Ayun na, tumata. Ay, papatawag ang barangay.
Matawag.
Wait lang, makulit ka.